Grabe.
Sana magtagal siya.
Hmm.
Kasi ikaw, kabisado mo yung buhay influencer.
Mm.
Kasi paano mo, ang tanong dyan, paano ka magtagal?
Oo. Alam mo, ang ang sikreto lang para mangyari yung mga ganyan, para sa akin ha, iintindihin mo kasi ang isang tao eh.
Oo. Mm-mm.
Ilalagay mo yung sarili mo sa tao para maintindihan mo siya.
Mm-mm.
Hindi yung basta-basta na kaagad na magsasalita ka, pero hindi mo alam na nakakasakit ka na. Pero alam mo yun?
Ganun ang buhay ng social media eh.
Oo, pero oo, kumbaga parang what if ikaw yung ganunin?
Nananakit sila. Ah, oo.
Oh, nagsalita ka ng hindi maganda, tapos sinabi mo sa ginagawa, what if ikaw yung ganunin ng mga tao?
Mm-mm.
Ano ang magiging respond mo sa tao?
Mm-mm, mm-mm.
'Di ba nasasaktan ka rin?
Yeah, yeah. Mm-mm.
O what if nagdasal ka ng ganito, ganyan, ganyan dun sa tao? Sabi, may gusto pa nga ang ano eh, na matigok na nga ako eh.
Mm-mm.
Sabi, anong ginawa ko sa inyo? <laughs> Sabi ko, bakit? Sabi, oh, halimbawa, pinagdasal nila yan. O what if sa iyo ibigay yung ganyang ano, ganyan.
Mm-mm.
Gusto mo rin ba? Yun, kumbaga para tayo, sinasabi nga nila, think before you click.
Mm-mm.
At saka, pag-isipan mo muna bago ka magsalita.
Oo. Mm.
Kasi hindi mo alam yung salita na yun, siyang papatay dun sa taong ah, nangangarap.
Kaya nga eh.
Pinuputol kasi ng mga basher yung pangarap. Pero wag ka.
Mm-mm. Mm.
Pero yung mga basher na yun, gawin nating isang halimbawa para maging matagumpay tayo. Kasi pag nagtagumpay tayo, sila din yung susuko at sampal sa kanila yon.
Mm. Mm-mm.
Para at least, balang araw mai-inspired sila na sasabihin sa'yo na, ay sana pala ginaya ko na lang tong tao na to. Sana pala hindi ko ginawa tong bagay na to. May mga case tayong ganyan eh, na gumawa na tayo ng mga bagay-bagay na hindi maganda doon sa tao.
Mm-mm.
Tapos later on marirealize mo, ang mali pala yung ginawa ko. Tapos sasabihin sa'yo, Kiana, sorry ha.
Mm. Saan?
Mali yung, kunwari ganon.
Saan? <laughs>
Saan? Di ba, ganun. O si, sino ang talo ngayon?
Mm.
Sila. Kaya, thank you, Basher.
O, di ba?
I love you.
Si si Mygz talaga, no, parang nahinog na talaga siya ng panahon kasi ang matured na niya magsalita, ang dami na niya mga mga more values, mga mga ano, na, yung lumabas na sa'yo yung pagka-matured mo na. Ang galing.
Alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit?
Eh, bakit? <laughs>
Gawa kasi ni Lord. Pag kilala mo kasi, pag tinanggap mo kasi si Lord, o pag tinanggap mo si Lord sa buhay mo, walang imposible lahat sa kanila.
Oo. Parang hinog ng panahon, oo, hindi pilit. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi hodang, kasi hodang ikaw ay bumagsak, kasi hodang ikaw ay mawalan, tayo.
Galing naman. Pag bumagsak ka, sa akin lang ah.
Oo. Ah.
Para may iba naman. <laughs> May iba naman bagsakan mo.
<laughs> Oo, sige. Welcome naman.
So ano, so mayroon pa akong ano, mga marami pa akong itatanong sa'yo. So para magka pahinga ka muna diyan.
Hindi, okay pa ako.
Mag eh, diretso na ba natin to?
<laughs> Hindi, joke lang.
Direct? Eh ah, commercial break daw muna tayo kasi may mga may mga ano tayo, mga sponsors.
<laughs> Ay, ah, commercial break. Break.
So babalik tayo ha kasi may mga tanong pa ako sa'yo.
Ah, sige. Okay. Okay, okay, okay.
Okay. So ang pagbabalik ng Kay Tanghalian.
Kay Tanghalian!